Magandang umaga guys. Kain tayo ng agahan guys. Ang ulam ko lang ay ano, noodles. Pagkatapos ko nito kumain guys, pupunta ako ng grocery at may bibilihin ako. Doon sa loob ng village na binibilhan ko ng mga candy. Doon ako bibili ng ano, ah, Ariel. Kasi wala na akong Ariel na ano, Ariel na ah, Ariel na powder. Bibili, mamimili lang ako guys ng halagang tatlong daan lang. Ayan guys, tapos na ako kumain. Inom muna tayo ng gamot guys. Dito sa amin guys ay makulimlim na ambon-ambon. Pahinga muna ako guys bago ako pupunta ng grocery. Araw nga pala ng ano ngayon guys, araw ng Miyerkules. Maulan na ano, maulan na umaga. Yan ba sa inyo guys, naulan din ba? Sigurado ito maghapon tong ulan na ito guys. Lalakad tayo mamaya sa pamimili ay naulan-ulan. Ayan guys, mamaya uli guys. Ayan guys, andito na ako sa village guys para mamili. Lalakad lang ako ngayon guys at yung aking asawa ay namamasada. Kaya lakad lang tayo ngayon. Kahit na maulan-ulan.
Malapit na ako guys, kaso nga lang, parang sarado. Parang sarado sila.
Eh, sarado ang Jonadel? Ah, kasasara lang? Ah, di na.
Ayan guys. Ayan guys, umuwi na ako guys kasi naabutan ako ng sarado. Hindi kasi ako natuloy kanina pagkatapos kong kumain. Kasi may ginawa muna ako guys, kaya ngayon lang ako nakapunta. Maaga pala sila nagsasara. Tapos mamayang alas dos daw uli. Ewan ko lang kung makakabalik ako mamaya. Baka makikisakay na lang ako sa asawa ko. Kasi may labahin pa kasi ako dun na tatapusin. Wala akong alaga ngayon. Yung anak ko daw mag-aalaga ng kanyang alaga. Ayan, sayang yung punta ko guys. Ang layo-layo pa naman. Dapat pala natuloy ako kanina. May ginagawa kasi ako kanina guys eh. Naabutan tuloy ako ng ano, ng sara. Mamaya alas dos daw uli ang ano, bukas. Pero may madadaanan pa akong isa ditong grocery guys. Dati namimili rin ako dyan. Subukan kong tumingin kung may magugustuhan akong mga pwedeng itinda. Medyo malayo-layo pa ako. Malapit na siya dun sa may gate na labasan, palabas ng village na to. Ayan guys, malapit na ako sa grocery na sinasabi ko. Subukan natin tumingin ng paninda dyan guys kung may magugustuhan ako. May okay-okay silang tinda dito. Oh. Hindi na ako magbibideo dun sa loob guys, baka mapagalitan ako. Ayan guys, nakapamili na ako. Uwi na ako guys. Nakapamili lang ako ng ilang piraso. Ayan guys, lalabas na ako ng village. Naka two hundred, ay kulang-kulang three hundred lang yung napamili ko. Ayan, habang pauwi ako guys, uminit-init na. Nawala na yung ambon. Biglang lumabas ang init. Ayan guys, dito ako dumiretso sa aking apo kasi umalis na yung tatay, tulog pa daw yung anak niya. Baka magising. Nasa lubong ko kasi yung manugang ko guys. Sabi niya eh, paalis na siya papunta sa trabaho. Ayan, tulog pa oh.
Butit saktong dating ko. Papasok kasi sa trabaho yung manugang ko. Hello guys, uh, guys may papaliwanag ako sa inyo guys. Kanina kasi nag-edit po ako ng aking mga i-upload ngayon. Ay may video ako na na-delete ko. Kaya hindi ko na maipapakita sa inyo yung yung aking na ano, yung aking pinamili kanina. Kaya pasensya na kayo guys, sana maintindihan nyo yung aking video. Na, kung mapapanood nyo man yung video ko guys ay sana ano, uh, maintindihan nyo kasi hindi ko na maipapakita sa inyo guys yung yung napamili ko kasi na-delete ko kasi yung video ko guys. Nag-delete-delete ako, ay nag-edit-edit ako kanina guys. Ay hindi nabura ko yung ano, yung video kong yun. Kaya sana maintindi, kayo na lang umintindi ng aking i-upload ngayong araw na ito. Ang maipapakita ko na lang sa inyo guys ay yung ano na lang, yung nag-display ako.